Hello guys! Pupunta kami ng ano, ng Doha Festival Mall. So sasakay kami ng metro ng aking kainday. Ayan, tara guys. Tapos na kami kumain kaso dito naman kami ngayon. Ayan, pupunta kami sa metro. Sasakay kami ng train, train papunta ng mall. Ayan.
Sa bundok ng Qatar nagdag.
Sobrang init guys. Kaya naglalakad kami papunta dun sa sasakyan naming train.
Dito tayo, yung metro nandito.
So tara. Ayan. Lakad-lakad kami. Sobrang init.
Hello guys.
Grabe, ang init! Iniwan ko na yung kasama ko, oh. <laughs> Kasi sobrang init. Grabe siya. <laughs> Ayan. Grabe ang init!
Yan si Madam. Hi, Madam.
Ayan guys, papunta na kami sa metro. Lakad-lakad na kami papunta doon sa train.
Pwede na ako maghubad ng jacket. Hindi na mainit dito, guys.
So tara na guys, samahan nyo kami.
<laughs> Hindi na mainit, guys. So maghubad na.
Ayan, kailangan namin bumaba papunta doon sa aming sasakyan. Ayan guys, andito na kami. Magantay kami ng train. Msheireb tayo, Msheireb. The next station is Msheireb. Ayan. Ayun guys, nakasakay na kami sa train. Pupunta kami ng Qatar Mall. So tara doon guys, samahan nyo kami sa aming paglalakbay. Guys, nakababa na kami ng train. Pupunta kami ng mall. Tara. God bless you all. Salamat sa pagsubaybay nyo. Ingat po lagi kayo dyan. Thank you. Bye!